Dapat kami yung nasa una-unahang upuan ha, pag nag-ano kayo ah.
Sikat yan, leader yan ng isang P-pop group.
Yeah.
Pwede ako.
Ang init ng iPhone.
Baka need nyo ng assistant. Pwede ako, kahit walang sahod, matitigan lang.
Pakinggan nyo na kanta namin, ha?
Saan? Hindi naman, kahit
Uy, mainit nga.
Hindi ako nagsasalita.
Nahulog ako sa'yo. <laughs> Mali,
Ah, naintindihan niya.
Oy, C13.
Tumawa siya.
Oh.
Tol, basketball na kayo ulit ni Pablo.
Oh. O tara, basket.
Naman si Dan. Dan
Ala, nagtatagalog!
Te, kailangan mo ba ng staff or assistant? Nandito ako.
Hala, nawala yung...
Marunong ako maglatina makeup.
Hindi daw niya kayo kailangan.
Hindi.
Makeup artist, kailangan mo. Marunong ako mag-makeup ang patay. <laughs>
Di ka punas daw ng Cebu.
Uy, bastos.
Salta si Dandan. Hala, hindi ko alam yung P-pop na yan na group.
Hindi ko rin alam yan. Buti na lang nag-join ka
Ngayon.
Ayun, alam nyo na.
dito talaga.
O, pakinggan nyo na yung mga kanta namin, ha?
Ang ganda, nagtagalog ka. Mas bagay nagtatagalog ha. Huwag kang piling Koreanong hilaw ha.
Nasa labas, nagalit daw nila si Kuya. Binombahan daw nila ng binombahan si Kuya.
Koreanong hilaw.
Ah, wait.
Uy, totoo, itim ka lang.
Ni BJ, sa ni Panay.
I pray for your successful sa P-pop group nyo, okay?
Kasama na naman ni BJ.
Yes.
So, pasikatin natin ng ano, ang Philippine
Yes!
Si Keber,
Pop.
Thank you, thank you.
ganun yan.
Kasi di ba, P-pop masyado ngayon.
Hinugot. Baliw talaga.
This time, atin ng ano, P-pop,
Balik na.
Sa atin na muna, okay?
okay?
Mamaya na yung mga Korea-Korea na yan.
Mamaya na yung Korea na yan.
Good luck sa journey nyo. Pero kung kailangan nyo ng staff, chat mo lang ako.
Ay, chat mo kami.
Andito lang kami.
Taga saan ba kayo?
Huwag ka na daw.
Taga Quezon City.
Oh?
Manila, Quezon City.
Taga dito lang din ako, Quezon.
Wow, eh.
Hindi, teka lang.
Dito.
20% ako.
Hindi, joke lang. O, basta pag may show kami, pumunta kayo, ha?
Yes, libre mo pa
Okay, happy birthday.
Okay.
masahe.
Ang pogi na ito, te.
Okay, lilibre ko na kayo.
Ah, sino tong red hair na to?
O, lilibre.
Ang pogi.
Ang pogi niya, te.
Ano pangalan ng red hair sa music video mo?
Patrick.
Ako nga maghawak yan.
Ano pangalan?
Patrick.
Ang pogi!
Paano? Ano?
Patrick daw, Patrick.
Patrick.
Patrick!
Ang pogi! Mamaya ka na, dandan! <laughs> Charot, sige lang, baka ma-offend ka, doy. Sorry na.
Gusto ata sumali ni Dandan sa amin, eh.
Wait.
Sali ka ba, Dandan?
Te, kung kailangan mo ng assistant, staff, nandito kami.
Saan ba yun mga nagko-concert-concert, ganun?
Nag-i-start pa lang sila.
Ah, nag-start pa lang sila.
Kuya, mag-ano ka dito?
Hindi, ayoko sumali.
Kapag may ganyan, unang-una kami.
Nagbabasketball ako eh.
Unang-una talaga kami.
Baka kailangan nyo ng babae sa group nyo.
Loko.
Oh, nandito kami!
<laughs> Loko.
Nandito kami!
Hindi
Marunong ako kumanta. Tingnan mo ah.
sila nag-start.
Okay, sample.
Sample na, sample.
Kanta, sample ah.
Sample.
Oo, sama.
Di mapigilan.
Ay, wag na. Hindi ka na pansali.
Nakaandam yung
Bawal na, bawal na.
Na baka sa tagal,
Ala!
Yun!
mahulog ang loob mo sa iba. Bawal talaga.
Ba't sino?
Pwede, galing.
Oy guys, si ano natin to sila.
Ano ba yan?
I-bash nyo si C13.
Leader ng P-pop.
Sino ba si C13?
Leader ng
Siya nga, oh. Kuya, pogi mo talaga.
Uy, first time makakita ng pogi.
Nagagaling yung English, di nila alam Tagalog.
Mas pogi ako dyan, oh, tingnan mo.
Kamukha mo boyfriend ko. Charot.
<laughs>
Magko-concert na sila.
Kuya!
Hoy, basketball na tayo.
Totoo ba 18 ka lang?
Wait lang.
Ikaw mo na rin naman natin.
Kuya, kapag magko-concert kayo, dapat libre kami, ah.
Baka bili ko lang yun, hanip lang. Magkano?
Tama.
Di ba? 15K bili ko dyan.
Ipopromote namin yung P-pop nyo. Bibidyoan ko pa.
Hanip ka rin, oh.
Popost ako sa TikTok about sa P-pop nyo.
Michael Kors yan.
Libre kami, ah.
Na, seryoso ba yan, kuya? Baka
Kami. Apat
Hindi,
paasa ka.
kami. Apat kami.
lilibre ko kayo. Magkano yun?
Libre kayo ni Dandan daw.
Magkano? Magkano?
Si Dandan bahala sa inyo.
Oo, oh, lilibre ko kayo.
Wag na si Dandan.
Okay na, sa'yo lang ako to.
Post ko kayo sa TikTok ko.
Dandan, ito si Dandan. Pwede ba, Dandan, manahimik ka? Naka-record to.
Saan ba bahay niyo? Lalagyan natin ng pera. Paano ba?
Go.
Oh my God! Napogi mo! Kamukha mo si ano?
Pogi.
Si Tekla. <laughs> Joke lang. Joke lang.
May basketball nga tayo, C13.
Tara.
Mamaya ka na, Dandan.
Dandan. Mamaya ka na kasi, Dandan. Nag-uusap kami. Basketball, basketball. Para kang mapa. Mapapangasawa ka.
Ba?
Kalantod!
Bumangot na.
Si shit, ang asim!
Ako, may banat ako. May banat siya.
Wait lang.
Aasim nyo!
Ah, uy.
Uy! Huwag na tayo mag-TikTok!
Isa-isa kaming may banat dito para sa'yo.
Hulaan ko, taken ka na. Pero silent tea. Akin.
Magaling ah. Sanay na sanay ah.
Aasim nyo!
Di joke lang. Ay, ipopromote ko talaga kayo dahil na-entertain mo kami. Naboboring na talaga kami sa live namin. Pumasok ka sa live.
Aasim nyo!
Naganahan kami, ipopromote namin.
Ah,
Sana mag-success kayo.
salamat, salamat.
Pray for your success.
At pag may show dito sa
Ikaw, Dandan. Diyan ka na lang.
Ikaw, Dandan, ha?
QC,
Kilala mo ba ako?
Dandan, kilala kita. Ikaw yung criminal sa ano. Dun sa kulungan.
Oy.
Ay! Ang sama!
Hintayin nyo na lang ako sa MPBL. Wait nyo na lang ako.
Ah, sige. Ah, ML player ka?
Basketball, ining.
Ah, basketball.
o siya, una na ako guys.
Pero sa ano, pero sa cellphone.
Time niyo po. Thank you.
Tagalog yan.
Bye! Thank you!
Bye. Ingat, ingat.
See you tomorrow!
Ay, oh my God.
Tomorrow ulit!
Nakapagtripan kayo, no?
Follow mo naman kami, kuya!
Nakapagtripan kayo.
Uy, i-stand
Charot!
I need to go.
namin kayo.
Yes, i-sta namin kayo.
Promise.
Bye!
Promise yan.
Tagalog. No, no, no.
Bye. Hanggang last kami ang ano, hanggang last nyo, fans nyo kami.
No Tagalog.
Totoo dyan! Totoo!
Loyal fans.
Totoo!
I do not understand you Tagalog.
Sige, magganyan-ganyan ka pa.
Ayan na naman. Sige na. Sige, kamsaham nila.
Bye-bye, tol.
감사합니다. 네, 안녕하세요.
Saranggiyo.
Bye.
Saranggiyo.
네.
Pagod ako dun, guys. Suko na ako. I give up. I give up. Wave the flag. Give up. Surrender. Nakakatawa, no? Kukulit nila. <laughs> Naubos energy ko. Grabe. Ang energy nila. Oh, bumabanat pa eh, no? Pwede bang I feel ko taken daw. Tapos silent T, akin. Sabi ko, what? Or at least, naniwala silang 18 na ako, di ba? Naniwala silang 한국 사람 같아요. <laughs> Agree ba kayo doon? Mga 18 daw, di ba? It's a win. I think it's a win for us. Mission success. So dahil dyan, mag-send kayo ng Galaxy. <laughs> Joke lang. Or TikTok crown. Grabe.